Wow, ang ganda! Jackpot! Buy one, take three, all in! Naku, kunin mo na to mga paps!
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
<laughs> Subscribe, yun oh! Yan, welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, #DonRuaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Hey mga paps, nagbabalik na tayo dito sa ating aviary. No, nakita niyo muli ako. <laughs> No, para mag-vlog mga paps, no? At kung bago pa lang dito, hindi alam ang mechanics kung paano mag-avail ang ating mga pangmalakasang ibon, all you have to do ay screenshot nyo lang yung mga ibon, mga cages, no, natututukan natin ng camera, no, at ipadala nyo lang sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ayan, nakikita nyo sa screen, or you can text or call me 09531364462 mga paps. Alright? Jackpot ka talaga dito mga paps. Tama ka nang nababasa. Mura na lang, no? Isang Opa Yellow Face, post-split Ino, orange face kung tawagin nila, no? At isang free na Opa post yellow face, post Ino, at dalawang free na Opa Sable post red factor, post split dun fallow. So ibig sabihin, buy one take three. No, limited lang to mga paps. Ito lang ang i-out natin with free na tatlo. Kasi nga, rush for sale mga paps. No? Kaya naman, nako, wag ka na magpatumpik-tumpik pa. Kunin mo na to. Tingnan nyo yung nasa picture, oh. No? Puro sable pa yung kanilang kulay. No? Kasi nga, export quality mga paps. Alright, no? Kaya naman, ako mga paps, kunin mo na kagad to. No? Huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. Jackpot ka talaga dito. Alright, no? So, ito yun, no? Napakaganda, di ba? Kala nyo picture lang. Ayan, video na yan. No? So, ang ID ay Opaline Yellow Face. Yung nasa pinakakaliwa, yung Ewing na yun. Ang ganda, oh. No? Post-split Ino pa yan. Kung Ino lover ka, nako, jackpot ka na dito. Tapos, isang free na Opa, yon yung katabi ng yellow face. Yan, free Opa, post yellow face, post split Ino, at yung dalawang green na nasa perch. Apple green yan, ang ganda, oh. Sable na sable, pati ulo, pati buntot, tingnan nyo. Oh.
Opa, Sable yan ha. Possible red factor, possible split dun fallow. Kaya naman kung gusto mo to, i-text o tawagan mo kagad ako sa 09531364462 mga paps. Alright? No, so ito naman, back to back Opa Yellow Face post split dun fallow, presyong pamigay na din to. No? Isang U-wing at isang solid. Yan mga paps, so, naku, kunin nyo na yan, no? Ang ganda, no? Kaya naman, i-text o tawagan mo kagad ako sa 0953-1364462. I-message mo lang ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright, no? So ito naman ay yellow face, possible split dun fallow, possible OPA, at free na OPA post yellow face post dun fallow. No, kaya naman, i-text o tawagan nyo na kagad ako, mga paps. No, kung gusto mo ng isang pangmalakasang OPA yellow face dun fallow o ino, meron din tayo mga paps. Alright, no? So ganyan kaganda, oh. I-text o tawagan mo kagad ako ha, 0953-1364462 mga paps. Ito malupit, super duper ganda nitong Opa Yellow Face Dun Fallow, no? Bihira lang to mga paps dahil laging nabibili, no, pangmalakasan. <laughs> Ito na ang dulo-dulo resulta ng ating project, no? Ang pinaka-ID nito ay Opa Yellow Face Dun Fallow. Wala nang post, wala nang split. Ito na yung resulta. Dulo-dulo kung tawagin natin mga paps, no? Kaya naman, huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa. I-text o tawagan mo kagad ako o i-message mo sa aking Facebook Messenger mga paps ha. You know? So eto, ang info natin 0953-136-4462. I-message mo lang ako sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yon. No, so grabe, no? Visual, opaline, yellow face, dun fallow. No? So pag sinabing dun fallow, red eyes, no, at gray wing, no? O gray yung dulo ng wings. Yellow face ay yellow beak and yellow hood. No? So ito yung orange face kung tawagin, <laughs> Opa yellow face, no? Ito may kargang dun fallow o ino. Meron tayo niyan mga paps, no? Kung sabihin mo, doon baka may yellow face, no, na may karga kang dun fallow dyan. O doon baka may yellow face na may karga kang ino dyan. Meron tayo mga paps. Alright, no? So ayan yung tatlong yellow face na yan. Yung isa ay split. No? So i-text o tawagan mo kagad ako 0953-136-4462. I-message mo na ako sa aking Facebook Messenger, Ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, so marami tayong pangmalakasan. Puro orange face yan kung tawagin. <laughs> No, so ito naman, rush for sale. No, Opaline Yellowface, post split Ino. Sa mga Ino lover dyan, meron tayong Ino. No, at hindi lang yan, meron din tayong freebie. Yun yung free ko, yung Opa, post yellow face, post Ino. No, yan mga paps, no? So kung Ino lover ka, nako, ito, panalo na to dahil bihira na din to, <laughs> mabilis lang din maubos. No, kaya naman, huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. Yan, i-text o tawagan mo ako ulit sa 0953-136-4462. And message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, mga paps. Yan, no? Ganda, no? Meron tayong matured or proven. Basta i-message nyo lang ako. No, better na tawagan nyo ako. No? Kung wala kayo pang tawag, i-text nyo ako, i-chat nyo ako. Ako na lang ang tatawag para mas mabilis usapan. No, so kung wala ka talagang budget pambili ng visual, meron tayo budget meal. No? Project Opa, Yellowface o Ino. Yan, marami tayo. Meron tayong Opa, meron tayong non-Opa. No, lahat yan budget meal. No? So screenshot nyo, bilugan nyo, ipadala nyo sa akin mga paps. Kung ano yung natitipunan dyan. Meron tayong Ewing, Olive, Mint Green, Par Blue, no? Torque Par Blue, Cobalt. Marami tayo mga paps. No? So lahat yan, matured na yan, lahat. No? Ready to breed na, lalo na ngayon dahil naka-flight cage yan. No? So malawak yan. <laughs> No, lahat ay budget meal. No? So ulitin ko, nandyan yung info sa screen, 0953-136-4462. I-message mo sa akin Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright, no? So eto, malupit to. Yan, sable yung ulo. Ang ganda ng kulay, no? Project Opa Red Factor Pale Fallow yan, mga paps. Alright, no? So meron tayong Opa, meron tayong non-Opa. No, meron tayong color green, mint green, Ewing, par blue. Kompleto <laughs> mga paps. No, i-text o tawagan mo ako 0953-136-4462. I-message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan mga paps, no? Ito yung kalinyada na pinakita natin kanina mga paps, no? Yung project na Red Factor Pale Fallow, ito yon. No? So ito yung <laughs> dalawang visual, no, na Pale Fallow possible Red Factor at isang pangmalakasang visual Red Factor Pale Fallow. No, ang tindi <laughs> ng linyada mga paps. Ayan, pinapakita ko sa inyo para i-assure kayo, i-guarantee kayo na legit yung karga ng mga in-out natin mga paps, no? Ganyan kaganda yung visual red factor pale fallow. Alright, no? So ito yung tatlong visual pale fallow, possible red factor. May kapatid yan na visual red factor pale fallow, which is ayon yung pinakita natin kanina. No? So, wala. Wala talaga, pangmalakasan <laughs> talaga yung mga ibon na meron tayo mga paps, no? Pale fallow, ibig sabihin pula yung mata, no? At mayroong dugo na possible red factor. Alright? No, so ito naman, Rush Opa Red Factor Ino, no? So actually split Ino pa yan, no? Dahil anak sila mismo ng Opa Lutino possible red factor. No, yung violet na yan, tsaka yung katabi niya, yung nasa kanan niya, yung green Ewing, no? Yan ay Opa possible red factor split Ino. No? Kaya naman, i-text o tawagan niyo ako 0953-136-4462. I-message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No? So, pangmalakasan <laughs> lahat yan mga paps. No? So, ito, ulitin ko, meron mga tayong pale fallow, possible red factor. At ito yung violet, no, na Opa, possible red factor, split Ino. No, so kung ikaw ay naghahanap ng proven pair, mainipin, no, excited kagad magkaroon ng inakay, ito pagkakataon mo na. No, ito ay proven pair, Opa Aqua Pale Fallow, no, babae, visual yan ha, pula mata niyan at aqua pa. No, ang kapares niyan ay Opa Parblue Dilute, no, na lalaki. Busog na busog, oh. <laughs> Busog na busog si Madam, no? Yan, kaya naman i-text, tawagan niyo ako 0953-136-4462 o i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Muli, maraming salamat. Stay safe and God bless.